Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naalala ko pa nung nag-aaral pa ako sa Jamiatul Islamiyah, sa Islamic University of Medina, may nakilala ako doong schoolmate from Algeria. Pangalan niya si Abu Bakar. Gustong-gusto ko siyang nakikita sa school campus kasi sa tuwing nagkikita kami, binibigyan niya ako ng pakinabang. Sabi ni Imam Ahmad bin Hanbal, sabi ni Imam Shafi'i, sabi ng mga ulama. Minsan, inibitahan niya ako sa labas at hindi niya agad sinabi kung saan kami pupunta. Dumaan muna kami sa tindahan ng mga prutas, bumili siya ng 1 kilong mansanas. Tapos pumunta kami sa hospital. Laking gulat ko, pumunta kami doon sa male ward, yung mga pasyenteng lalaki, at nag-aabot siya ng mansanas sa bawat pasyente. Subhanallah. Pagkatapos niya abutan ng mansanas, ay pinapaalala sa kanila si Allah subhanahu wa ta'ala. Sobra akong natouch sa ginawa niya. Ang laking naituro niya sa akin sa pagkakataong yaon. Hindi ba tayo makakapatid sa pananampalataya? At tinutupad niya ang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na karapatan ng kapatid mong may sakit na siya ay bisitahin. Kaya ganyan kapatid, dapat piliin mo ang kakaibiganin mo, ang kakasamahin mo. Makakatulong para lumakas ang iyong iman, ang iyong paniniwala sa nag-iisang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.